Tilubong tayo kasla painting ni Apo Diyos. A life full of colors and dreams. Makaduan tayo tata, iti may sanga MX3 Believer na haan si Moko, iti childhood dream na. Hi, Bets! Naim Banggal daw kinyak. Hello, Kiko! Uy, nagpintos mo data painting mo. Mas lang akab ka ba, painting challenge tayo. Naku, si Tapay ba? Amo ka, inspired ka kisla kinyak? Ngayon, confident na akong makaaramit ka ti Ado nga masterpiece. No, game ka na ba? Ah, siyempre, Game na! Oh, Bets, kasat no kagayam nga nagbalin nga kwa. artist. Dahil ito iba, eh, IJ ubing ka pa lang, kay kaya't mo nga ramida Kiko, dati ak nga nurse. Oh. Uso ti nurse edi. So, syempre, amin nga parents, kaya't dati best for their kids. So, nga naging nurse nak. Ngayon, marik na nga, ada talaga kurang. Hanak na fulfilled. Until the pandemic, Gamatang at MX3 Capsule, ite may sa shopping app ta na i Di time mat lang nga di ay, nakakita at affordable art materials. Nagrugi ijay Kiko. Kaya nabiyag ti childhood dream ko na agbalin na artist. Iso, agpada ti tawon na ti pagtumar ko ti MX3 Capsule kaya pagtupad ko ti pangarap ko. Wow, nagmayat mo ta, Jay. Eh. Numalagip mo, Jay, painting mo. Kaslamut lang malagip mo, Jay Anniversary you with MX3. Ay kiko, dakal talaga tina itulong kanya ti MX3. Kaadaan Ta tayo toy ti Alpha, Beta, ken Gamma Nutrients. ato ti Antioxidant, ken Anti-Inflammatory Properties. And as an artist, I always seek ways to enhance my cognitive abilities and overall health. Clinically proven, can effectivo. Iso nga, bilibak ditoy. Eh. Nakala ko ak Kiko ti almost 200 pieces of artworks in 3 years time. Wow, nagaduday pa! O, oh, sino ti mga ibaga nga data nga panaggatang mo ti art materials data online? Iso nga, mangyarugi, data karir mo. Nagpaiso. Dito iba painting ko dati mga yat nga gumatang. <laughs> course! Kasla kanvas ti tayo. Nubayan tayo ni Apo Diyos nga agpinta ditoy, agbalinday tayo nga mahulay. Tama ka, Kiko. MX3 is like my colored paints. Day toy mang third, ti kulay, ti lubong ko. MX3, MX3, believe kami, kami ditoy!